Anyway, hindi pa rin nakakalayo sa negativity si Bea Alonzo matapos sa reklamo ng kanyang dating driver sa DOLE ukol sa labor issues. Say ng iba, kahit kaya itong solusyonan agad ng aktres, eh nakakahiya raw na nabahiran siya ng ganitong reklamo. Pero pagwelta naman ng kampo ni Bea, it's nothing but a pure harassment case, a desperate attempt to sponge off an obvious act capitalizing on the criminal case. Ayan. Ito yung kasi dati niyang driver, ang daming kaso na inano sa DOLE.
Yes, so parang oo. Si Efren Torres de los Reyes.
Ayon kay Tita, correct. Ah, ayon kay Tita Christy, meron kayong question na wala daw thirteen month pay, night shift differential, wala din daw siyang ano, ang daming kaso na syempre, holiday pay, yung lahat ng pay-pay, ha, no?
Holiday pay, holiday. Oo, pero sa kabilang ano naman, side naman,
Ah, pa ah, okey.
Ah,
bilang kabilang side, papaano raw mangyayari ito sa loob ng tatlong buwan, dahil tatlong buwan lang daw naging driver itong si
driver.
And and how true na galing sa agency di umano ang ano, ang driver.
Efren. Oo. Agency, yes.
Correct.
Correct.
So ibig sabihin, ang panana oo, ang
Agency to ano, oo.
Oo.
pananagutan ay manggagaling sa agency, hindi di
Sa,
Yes.
umano kay Bea, something like that. How true, kasi malawak na
oo.
Oo, yes, yes.
usapin yan, eh, na dapat harapin lang ni Bea sa DOLE para magkaliwanagan sila kung ano talaga kasi doon didesisyonan ng DOLE, eh, kung ano talaga, eh, kung tama ba yung nirereklamo kay Bea, parang
Mm. Mm.
So mahabang usapin pa rin ito, di
gano'n.
Correct,
ba? At
Oo.
oo.
yan nga, may sagot ang kampo ni Bea Alonzo.
Kampo ni Bea. Yes.
To be fair, di ba?
At parang at parang may lawyer akong nakausap, friendship, sa ganyan hindi naman kulong di umano ang ganyan, eh, kundi may multa lang na ano, parang money.
Mm.
Dapat bayaran.
Oo, kung sakaling ano, mapatunayan ng DOLE na ganyan nga yung reklamo, kung may
Oh, para,
Mm.
bisa yung reklamo, parang gano'n.
correct. Pero pagkakalam ko yata, yung, kung, yung taon ng sweldo yata ng driver, parang ganun yata yung ire. Kung yun ang mapapatunayan.
Kung mapatunayan.
Oh.
Oo.
Pero hindi, ah, di ba ganon?
Kasi nangyari yan sa kapatid ko dun sa isang kam kumpanya, ah, na ano, na illegal dismissal ba yun, yung
Oo, oo. Oo, oo.
Ah, ah,
sapilitang pagkapapa-resign, 'di ba?
Oo.
So nakatanggap siya, nanalo siya sa DOLE.
ah.
So nakatanggap siya ng one hundred thousand
Oo.
Oh, di ba?
pesos nung araw, 'di
Ayun.
Ganun yun eh, illegal dismissal.
ba? Oo, correct, kay Ruth.
Gano'n.
Anyway, so mahabang usapin po ito, di ba?
Mahabang usa
Yes.
So, yan.
so ano, kumbaga bukas pa rin ang panig ni Bea at yung driver
Hintayin na lang natin.
Driver.
kung may ikakaliwa ika ano, ikakalinaw para sa isyung ito, 'yon.
Correct. Si Torres yun, di ba?
Yes.